And so ngayon, uh, magbabalik tayo ngayon kasi meron tayong ngayong special gig sa Kamayan sa Palaisdaan. So isang function. So sana mag-enjoy lahat. Sino ninyo, lubhang maulan ngayon ha. Maulan na maulan, Sus Mariosep. Okay, so ayan tayo ngayon. Going to Tayabas. Here we go. Ayan, medyo natagalan na pero uh, bago tayo makabalik doon kasi siguro nga marami na talagang artist ngayon na nag-acoustic. But uh, syempre happy tayo and uh, at least sa pagbigyan pa tayo ng uh, isa para makapag-gig uli sa Kamayan sa Palaisdaan. Ayan. And so, ayan, nakarating na tayo rito sa Palaisdaan. Kamayan sa Palaisdaan, Fisher's Lake. So, maulan. So, itatanong lang natin kung saan dito yung conference hall. At doon tayo ngayon.
Hindi sila nagkasundo. Bakit? Hindi ba?
May kulay ang buhay at kahit na may pagkukulang ka, isang halik mo lang, bumalik ko na. Oh, ito sigurado, alam na alam to ng lahat. You say, go. Sa tuwing naaalala ka,
Kiki, sama ka doon!
Laging kasama ka, ikaw ang alaala sa aking kaisa. I'll take it from here. Wala nang iibigin, wala nang iibigin, wala nang iibigin pa. Makuha mo pa iyan, ako'y agad at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Kinakanta na sila. Nagtatanong na sa'yo kung kaya ibigin mo. Kahit wala. Ito ang last minute natin. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ating pag-ibig. Upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay. Palakpakan natin si Vice Mayor. Maraming salamat po.
So tapos na ang gig sa Palaisdaan at uh, eto ngayon ang resulta ng pag-uwi ko. <laughs> Ay, wala ka halos makita sa kalye. Kaya <laughs> hindi tayo makatakbo. Ayan o, takbo natin twenty. <laughs> Grabe, wala ka halos makita sa kalye. Oh. Tapos puro baha. Seryosong buhay. Puro baha. Ay, ay, ay. What a gig. Sa tagal kong hindi nag, uh, pumupunta o nagagawi dito, eh, syempre hindi na natin kabisado kung saan parte may lubak o saan may baha o yung mga ganon. So ngayon, hindi ako makatakbo ng mabilis. Pero grabe ho ang lakas ng ulan.